Watch this.
Morning, uh, araw po ng Tuesday, June twenty-five, twenty twenty-four, magkakaroon tayo ng massive clearing operation. Area natin, District four. Uh, preparation para sa Kalinga ng Maynila. Wala daw ano, lahat kukunin. Lalo na doon sa palengke.
Ano ah? Ang laki ng laban mo eh.
Mabuko.
Oo, dahil siya ang ano ron eh.
O siya ang pinakaano nun eh. Siya mag-grade sa'yo na malaki eh.
Oo.
N W Puente ang ano.
M. De La Fuente.
Ang kanino.
Doon yung mga kanina eh.
Haba.
Yan ang mga naglalaglaga yung ano nila.
Eh, ano, Engineer Eteg, lahat ng makukuha, wala nang babalik.
Kaya niya pa kay engineer ano, Alampay, na magkaka ano na. Mahintayin nyo, sabi ko ayusin niya na yung papel.
So, uh, proceed na tayo doon sa area, sa District four. Sama din natin ang Team T F A R O. Sama na rin natin ang uh, Barangay Bureau. Hookers, D P S, magkakasama tayo. M T P B, wala tayong kasama yata ngayon. Basta update ko na lang kayo sa kaganapan sa massive clearing operation.
Nauna na umalis ang M T P B. Nandun. Nauna na umalis.
Hindi na nga bigay mo kay isa.
Tanginang Encho, pinamigay ka ako.
Sabi niya pa sa akin.
Ano, wala nang mailagay. Ganun sila na ano, no? Susunod, lahat ng mga engineering, wala nang paglalagyan.
<laughs> Yung basta basura nila, ayan o.
Oo.
Ano, di ba? Ito sa loob.
Tayo. Huwag kang magpapakuha dyan ka, ha. Ito, tanggal na po yan, tanggal.
Oo, tatagal na po yan.
Tayo. Po, tanggalin niyo na po. Ah! Kukunin niyo na ito.
Ay, asan ba sila, Lobi? Ay, ito pa, pasok daw.
Okay pa yung mag-asawa. Tayo. Ano yun? Kala ko clearing kape pala. Pinapasok na lang.
Ayan mga kamaso, uh, ngayon nandito tayo sa Birdad Corner, uh, G. Tuason tayo ngayon. Ngayon, uh, kumakaliwa tayo ng G. Tuason.
Okay, pakulo.
Proceed tayo sa second target nating area para maklearing. Uh, reklamo to. Reklamo sa Office of the Mayor, City Hall. Tutugunan lang natin uh, T F A R O. Ako nila lahat. Tayo, wag kang upo tayo, wag kang upo. Kunin. Kunin ako. Tolda, pakitanggal. Tolda, pakitanggal po. Okay, sirain na, sirain na. Ito, kanino po? O, tanggal po, tanggal po.
Pano men sauce na?
<clears throat> Taya. Ito, dire-diretso tayo. Boss, motor, kanina po yung motor. Paano na po yung motor? Patanggal na lang po, mga motor. Kaninong damit po to? Wala may-ari.
Patanggal na po, tatanggalin namin sa patanggal natin po.
O, pat putulin mo na. Putulin mo lang din sa gitna, sa gitna putol para hindi mapakinabangan. Nagawa sampayan.
Ano kasi, may kanina.
Gilid na lang. Ano, ano? Eh, sa tanggalin mo. Ate, baba mo na yung trek kasi masampa pa yan. Tayo, dire-diretso tayo. Tayo, dire-diretso tayo. Sabit, paglagpas, kunin. Kuya, bawasan yung sabit nyo, lagpas na kayo. Eh, sa kabila, ayun, sa kabila. Ayun natin, oh. Bawasan nyo na yan. Ayaw nyo pang bawasan, kukunin ko yan. Ngayon na, pati lahat yan.
Ano ba yung mga? Huwag na kayo lalagpas sa asul, oh.
Yung tolda kunin nyo. Bangko. Eh, bangko, kunin nyo yung bangko. Ate, lagpas ka na sa guhit, oh. O, lagpas na kayo sa guhit.
Yun, lagpas na kayo, oh.
Tanggalin nyo yan, tanggalin nyo. Eh, oh! Asa yung guhit? Eh, may guhit, oh. Bawasin tolda, bawasan nyo. Bawasan nyo na, ngayon na. Ikaw, mangga, ayaw mong ano? Mangga, lagpas ka na sa guhit, mangga.
Pasok na lang konti. May guhit na kayo, oh.
So, so mo kunin ko lahat.
Hindi, sir.
So, pasok nyo. Ito, ito, yung mga gamit. Ito, kunin nyo. Puno na kami. Eh, kunin nyo na ito. May puno na kami. Hindi na kami makapagkarga ng ganyan. Eh. Kuya, uy, kanina pa kita pinapalis. Wala, wala akong dala. Yan. Nakikita.
Ay, sidecar, kunin mo.
Ito, kaya na.
Hindi, kanila.
Sama. Sa ano na, sa uno na, sa uno.
Pauna mo yan, pauna mo.
Sa uno na yan, sa uno. Tulungan na lang.
Ah,
Uno sa uno. Okay, tutulungan kayo.
Si Dodong.
Ito, ito.
Dodong, Dodong. Oh, iangat naman natin, kaya babante, bante.
Okay, sige, angat natin.
Tama, bante, bante.
Nad, Nad! O, Nad.
Okay, okay, okay. O, ano? On display pa yung ano nila. Oh.
Ah, dire-diretso tayo. Ah, Leveriza na tayo kay Quirino. Kawawa ito, kinuha na ng stainless dati. Kabaan tayo ng Quirino. Tumagay na kasama niyo, ate. Pasok niyo na po, pasok niyo na.
Tulak, tulak. Ano yung mga ano? Yung mga maso.
M T P B yan.
Tumulong ka na nga, pare. Kunin mo yung mga iba dyan.
Ito tayo.
Binigay mo doon, Tat?
Eh, ah, ano tayo eh.
Hindi naman tayo makikinabang nun eh.
Makikinabang ba tayo nun? Hindi mo sinabi, di sa'yo.
Tapos tayo ng clearing operation sa Sampaloc tsaka sa Quirino. To be continue tayo ngayong hapon. Uh, Moriones, Waluna, Dagupan, tsaka ano naman tayo ngayon. Uh, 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 Tayuman, Pritil, and Zamora. Doon ang clearing natin operation ngayong hapon. Kanina maga. Ano tayo, Quirino, tsaka Sampaloc. Kasama pa rin natin ang grupo ng H D one tsaka F C one headed by Engineer Bernard Nadonga. Moriones na tayo. Proceed na tayo, dumating na yung mga pulis na kasama natin.
Ay, sana? Ay, sa huli pare.
Nasa likod.
Ay, sa huli.
Kaya, wag mo.
Ay, diretso.
Ito, baba na. Pasok po, pakipasok. Daan na po kasi yan eh. May pasok mo na.
Oh, pasok. Sige.
Oo, oh, Robles, Robles.
Ay, sa asinto.
Jacinto Robles nga.
Ha?
Jacinto Robles. Oh, baka malaglag ha. Andito tayo, Dagupan. Nakakuha ako, Bon.
Pa, pa, paano ko na lang papakuha?
Lahat na makailangan. <laughs> Dito na tayo. Paawal muna tayo.
Nay, kanino po kayo nagpaalam dyan? Maglagay.
Ano, ayan o, kay chairman, ano?
Chairman po.
Kay chairman dyan, si ano, Palma. Kay chairman Palma.
Okay, okay. Ano natin? Tulungan nyo na. Ah! Alambre. Up! Up! Wag na po, Nay. Nay, wag na po, Nay.
Kuya!
Wag na po, Nay. Wag na po.
Kuya, palabas na po ako eh.
Tara, tara.
Pardo, banda Pardo, yan ang
Tawagin. Kaya kunin na yun, no? Ano ba yan? Boss, patawag kami may-ari. Ba? Bago to, ah. Kaya, boss, bakit? Bago sa'yo?
Sa tropa.
Sino? Hindi, Simbulan, hindi pwede. Iba, iba, iba to. Simbulan, hindi.
Hindi, hindi.
Bago, ah. So, diretso tayo, ah. Walo na tayo. Eh, po. Patanggal po ng lona, patanggal po. Kapan nyo na yan. Oh, Pops, kuya, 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 wag na po. Wag na po. Tolda, tolda, tara, tara, oh. Boss, boss, wag na, boss, wag na po, wag na po. Naturo na po yan, oh. Kunin niyo yung makukuha niyo. Pasensya na po kayo, ha. Ah! Ito, boss, oh. Para makuha niyo yan. Okay, pasok niyo na yan, boss. Pasok niyo na. Kuha, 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 kuha.
Pasok ko na lang.
Kaka. Pakitanggal yung tolda. Oo. Kaya dala yung bolt cutter.
Bolt cutter! Double cutter dyan.
Sampan nyo ng ganyan, sampan nyo na.
Oh, ito may buyer na to.
Diyan ka na naman, bayar ka na naman. Ito, ito, kunin mo. Kunin, oh, kunin yan. Ah, kunin ito.
Sino ba ito? Wag, akin na sir.
Ayos yan dyan. Ayun na yan. Ayun na, nakalambre.